Kung hindi ganito kalaki ang fried chicken mo, salamat na lang. Grabe mga guys, sobrang laki talaga ng fried chicken na ito na halos hindi na kasya sa isang styro. At kung sa akala nyo ay nagbibiro lang ako, ayan mga guys, sinukat ko na para sa inyo. At hindi nga lang size yung malaki dyan, pati na rin yung kanyang bigat. Dahil yung isang piraso ng leg quarter na yan ay halos 350 grams na agad. O di ba, malaki na, mabigat pa. At ang malupit pa dyan mga guys, yung isang order ng giant leg quarter na yan na may kasamang Java rice ay 87 pesos lang. O di ba, sobrang sulit. At hindi nga lang yung laki ng manok yung panalo dito mga guys. Dahil pagdating naman sa lasa ay talaga naman mapapa-extra rice ka sa sarap. Dahil o halos mahigit pa sa 2 oras nilang minamarinate yung manok bago nila piniprito. Kaya naman hanggang sa ilalim ng mga laman ay talagang malasa siya. At ang isa pa sa talagang nasarapan ako dito sa kanila ay yung kanilang gravy. Napaka-solid din ng kanilang chicken skin dito mga guys. Kitang-kita nyo naman dito sa video na may mga kasama pang konting taba yan. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo dyan? Dayuhin nyo na tong nag-iisang The Pritos of Manila na matatagpuan naman dito mismo sa may Felix Huertas Road, Santa Cruz, Manila. Tapos yung kanilang landmark ay halos nasa tapat lang sila ng Bailoni Manpower Service. Nag-o-open sila dito simula 11:30 ng tanghali hanggang 9 PM. Pero madalas ilang oras pa lang ay sold out agad sila. Kaya naman kung dadayo kayo dito ay medyo aga-agahan nyo yung pagpunta. At para naman sa ibang katanungan ay i-message nyo lang yung kanilang Facebook page. Ito naman yung kanilang mga menu, i-post nyo na lang para mabasa nyo ng maayos. Guys, magandang hapon. Andito tayo ngayon sa may Felix Huerta sa may Santa Cruz, Manila dahil meron tayong dinayo na isang solid na food tripan dito guys. Tingnan nyo naman to guys, oh, parang T-Rex na oh. Grabe, sobrang laki. Oh. Tapos ang malupit pa nito guys, alam nyo ba kung magkano to? Ang isang serving nitong ganito kalaki na manok na may kasamang Java rice ay 87 pesos lang. Grabe to. Ito guys, oh, 87 lang yung isang order niya. Tapos yung isa nito, tumitimbang ng mahigit 300 to 350 grams. Grabe. Sir? Lima po?
Lima. Balikan ko mamaya.
Grabe guys, napakalilamnam ng ano niya, ng laman niya hanggang loob. Imagine niyo guys, mahigit 2 oras nung minamarinate. So ganun siya katagal, kaya naman pagkagat nyo, talagang hanggang ilalim mo inilamnam ng ano, manok. Solid.
Mukhang bago to ah. Ano ba pangalan?
Panalo guys. Open nga pala sila dito simula 11:30 ng tanghali hanggang 9 PM ng gabi. Pero kadalasan nauubusan agad sila dahil nga naman sobrang laki. Kaya kung ako sa inyo, kung dadayo kayo dito, aga-aga nyo. Maraming maraming salamat.